Ito medyo talagang kailangan na to rehabilitate talaga. May mga ilan na rin namatay dito. Syempre, kailangan mapaganda rin nila to para naman din syempre atraksyon din dito sa kanilang inuumpisahan nila na staycation dito sa Barangay Pita, Dinalupihan, Bataan, dito sa ibabaw ng bundok na talaga ng mga yung mga gustong magbakasyon. Yan, makita ninyo ang ganda ng kapaligiran, no? Magandang umaga sa inyo mga ka-agri, isang panibagong vlogs, isang panibagong pagkakalamansi na naman dahil dito, andito tayo ngayon sa mga bundukan ng Dinalupihan, Bataan. Dito tayo sa Barangay Pita, Dinalupihan, at nandito tayo sa Olivia's Farm mga ka-agri. Ito may kalamansian sila na nasa 400 puno daw ito mga ka-agri. Ito, rolling area. Medyo kasi nga sa naranasan natin na drought, katulad din ng mga iba nating kalamansian na napuntahan sa mga, lalo na sa matataas na lugar at nagkakaproblema. Number 1 dyan, tubig. Tapos pangalawa, inaatake ng hanip. Tapos pag inatake ng hanip, atakehin na rin yan ng fungus. Kaya ganyan na nangyayari. Pero ito nasa 400 po na yung iba nandun sa likod ng kubo nila na staycation nila. Yan, papunta doon. Siguro yung tinamnan na to na 400 puno ay nasa, siguro nasa kulang kalahati hektarya. Itong tinamnan nila ng 400. Hanggang doon pa yan. Tapos meron pa doon sa gawi doon sa may kabila ng mangga na yun doon. May nakahiwalay pa. Dito mga ka-agri sa Olivia's Farm, meron sila rito mga kabana o yung mga kubo-kubo na pwede ka mag-stay dito, pwede ka mag-overnight dito. At available na po yan. At anytime pwede na rin naman kayong pumunta dito, pumasyal, mag-overnight kung gusto ninyo. Overlooking at may source naman kasi ng tubig yan. At yan, solar panel ang gamit nila dito para sa kanilang source ng electricity at sa tubig. Yan. Kumpleto naman sila dyan. Kaya walang kabitin-bitin mga kaagri. Tingnan mo, relax ka talaga dyan kapag ka nag-stay ka dyan. Ayan yung may-ari tsaka yung kanyang kakatiwala.
Voice over ko na lang iba sa.
At ikot-ikot pa tayo dito. Andito yung kanilang CR dito na panlahatan. Pero may mga CR din po yun na bawat isa doon sa kubo nila. Ang alam ko yung family nila na malaki kanina yun may CR. Pero yung maliliit wala. Ito meron naman dito sa labas mga kaagri. Tingnan niyo naman, naka-tiles pa. At ayan, may tubig. Ito yung maliliit nila. Ayan, kung mapapansin nga ninyo. Tatlo yan tabi-tabi. Ayan. Medyo mura-mura siguro to kasi medyo maliliit lang yung mga kubo na to. Ayan, oh, tingnan natin loob. Wow, ganda. Oh, kompleto yan. May kutsyon dyan. Kaya walang problema. Wala kang kabitin-bitin sa pag-stay mo dito sa Olivia's Calamansi Farm.
Yun lang mga ka-agri, isa na namang kalamansian dito sa mga rolling area na naman na napuntahan natin. Dito naman yan sa Bataan pa rin ito, Dinalupihan, Bataan. Bungad lang nga lang to ng Bataan. At ito, buti na lang hindi ganun karami yung tanim nila. Pero ako sinuggest ko na lang sa kanila na huwag na magtanim na masyado marami dito sa area nila. Kasi talaga naman napakahirap mag-alaga ng kalamansi sa mga rolling area talaga na lalo na limitado yung mga tubig, source ng tubig, limitado. Tapos ang area nga nila talagang malayo sa pinaka baryo kasi dinesign po ito yung farm nila na to para sa mga nag-staycation, yung mga gustong lumayo sa syudad, umakyat ng bundok, tapos may tirahan sa ibabaw, ganyan, mag-camping. Ito po yung design na to, pero naglagay lang sila talaga ng kalamansi dito para lang sa attraction din. Tapos pangkonsumo na rin nila. Kasi yung pong may-ari na to ay mga mahilig sa mga ganitong setup, sa ganitong environment na one fresh air, ganyan yung mga, kaya naglagay din sila ng ganito para kumbaga pangkonsumo lang din nila to na tapos gusto na rin ngayon nila na isama doon sa kanilang bubuksan nga na staycation dito sa Barangay Pita, Dinalupihan, Bataan, itong mga gulay at saka yung mga tulad ng kalamansi na yun na rin yung ihahain nila, farm to table nila dito, from farm tapos to table sa mga customer nila, sa mga nag-staycation. Siyempre, isa rin itong kalamansi na pangangailangan yan sa kusina. Kaya talaga na mga gusto rin nila na masave itong kalamansian nila. Tutulungan na rin natin sila kung ano magagawa rin natin dito. At sayang kasi magdadalawang taon na to. Siyempre malaki-laki na rin yun na kahit papano yung naging gastos nila dito. Kaya para ma-recover to, mapakinabangan, kailangan natin na tulungan din to kung paano. Alalayan din sila dito sa Olivia's Farm mga kaagri. Yan yung mga gustong magbakasyon dyan dito, pwede kayo pumunta rito, mag-camping kayo dito, staycation kayo dito sa Barangay Pita, sa Dinalupihan, Bataan, sa Olivia's Farm mga kaagri.